Alas kwatro ng uh, madaling araw guys. Uh, may mga pulis na na ano, may mga pulis na rito para uh, tanggalin o paalisin na yung mga nakapwestong mga vendors dito ngayon. Ganitong oras talaga kayo nagliligpit, kuya?
Saan maga?
Mas maaga pa? Ay, nung ano, nung panahon pa ni Mayor Lacuna?
Quatro.
Alas kwatro, ganito rin, alas kwatro din. Ah, okay. So, madaling araw guys, uh, alas kwatro trenta na, na ng umaga ay nakikita na natin yung ating mga kababayan na mga nagtitinda dito ay kanya-kanya ng ligpitan. Ayan o. So kanya-kanya na silang uh, linis dun sa mga pinagpwestuhan nila. So ang kagandahan. Kuya, anong sabon nilagay mo?
Ha? Ano yan?
Anong sabon yan?
Yung pinakang mahal, yung ano ba yun, pre? Tide.
Tide?
Oh, Tide.
Dati-dati ba ginagawa nyo na yan?
Oo. Oo.
Noon, noon pa?
Ginagawa na dati yan. Dati na kay Isko. Kay ano pa lang, kay Isko pa lang, ginagawa na namin yan. Kaya hindi na nawala.
Ah, kay Lacuna.
Ha?
Kay Lacuna pa. Kay Mayor.
Ginawa na rin namin yan kasi nauna si Isko eh.
Ah, okay. Ah, ah, na ano, tinuloy nyo lang.
Tinuloy-tuloy-tuloy lang namin.
Ah, okay, okay, okay.
Diba, napa, ano eh, parang tawag yan yung
Ah. At least tin nakasanayan.
nakasanayan.
Ah, okay. Thank you po. So ito pala guys, uh, nung panahon pa ni Mayor Isko, nung si Mayor Isko pa ang mayor, ay uh, na, uh, sinasabunan nila kuya kasi sila kuya din nakapwesto. So na, tinuloy na rin nila noong panahon na ni uh, Mayor Lacuna at hanggang ngayon. Ayun. Kumbaga, hello po. Hi. <laughs> Hello po.
K B T V, shout out. Kabukiting T V, shout out.
<laughs>
Napanood namin yung vlog niya.
Hello po. Ako naman paki ano, Yabagiz Vlog. Hello po. Matumal. Uh,
Bili na kayo ng
Nanonood pala sila ng vlog kami, vlogger.
Divisoria.
Salamat.
Sige po.
Dito lang kami, sir.
So may mga kakilakilala na rin ng mga, so kanya-kanya ligpitan na guys. Kaya lang yung may mga basura nga, siyempre hindi maiwasan. At ayun, bali mamaya ay payloader na yung darating. So good morning po. So ganito ang sitwasyon uh, pagka madaling araw at pag oras na ng uh, ligpitan ay naku, kanya-kanya na talagang uh, uh, ligpitan yung ating yung ating mga kababayan guys. Ayan. So sa gawin na yun doon, may nakikita na tayong ano, uh, truck ng basura. Ayun na. So kanya-kanya ligpitan na. At dito tingnan natin yung, hello po. Ganda ng pasahero mo tay. Hi ma'am. Ano yan? Ano na pa, nabili nyo na or bibenta pa lang? Paano yan kapag hindi naubos?
Di maubos po yan.
Ah, maubos. Okay, good luck. So, so ibig sabihin yung mga ito ay uh, talagang uh, mauubos din daw po talaga. So hindi pa man nakakaalis yung ating mga kababayan dito, yung mga nakapwesto, mayroon na pong truck na nag-aabang ngayon. No? So madali ang ligpitan na po, you know. Madali ang ligpitan na. Mabilisan na po. Ah, na, paaga ngayon, ano?
Tapos na siguro doon sa dulo.
Bilis, ano, ang aga.
Hindi maaga mo talaga sir, nagkuha basura.
Salamat po. Pa-like na lang po and subscribe na rin. Tulong na lang din po sa ating channel.
Balikan na na direktor na si Yogo Dennis Internet.
Yabag T V.
Dennis Internet, no? Magaling talaga. Ilang araw pa lang babantay na ito, diba? Ilang araw pa lang nakapag. Yan ang po. Hindi na sinabi, diba? Yeah, bakit?
Uy!
Shout out.
Ano ka pa?
Dito ako kagabi.
Oh?
Oo.
Ako doon ako sa nasunugan.
Ayan, sa Divisoria, may sa Divisoria. Ayan, sa, sa Divisoria po. Ayan, Divisoria, uh,
Divisoria po, Divisoria. Divisoria tayo guys.
dito. Oh, bumabanat na sila kagabi, bumabanat na yung Leomil doon eh.
Gabi pa lang.
Oo, gabi pa lang, ang dami ng basura doon. Hinahakot na. Oo. Kaya pala dito, walang magtitinda pala yan dyan sa looban.
Kabila.
Kaya mabilis sila
Ah, mabilis dito, no, no. Dito lang naiiwanan.
Oo, ito yung punong-puno.
Oh.
Ang dami mga bus na gabi pala. Ay, mga truck.
Ah, truck sa gabi.
Karga ng gulay.
Mga nagdi-deliver.
Oo. Ayan, sabi ni Lodi Santos, sino po sino na. Tingnan mo may mga pulis na nakabantay, oh. <laughs> Sa gabi, ganun din.
Oo nga po. Bali,
Kausap na namin mga pulis kagabi. Pinababantayan talaga ito kasi maraming mga tulunggis.
ah,
Oo. Kaya yung mga tao ayaw pumunta ng mamimili kasi
ah, maraming tulunggis.
maraming mga mga mandurukot.
Mm.
Babae yung in charge niya yung babae dito eh, pulis.
Mm. Mga naka-uniform sila o hindi?
Okay po.
Ah,
Ayun. Sabi ni J D Rivera, good morning.
salamat po guys.
Good morning, vloggers.
Opo, sa umaga po, sa umaga, ay, uh, hindi po titigilan sa umaga. Tapos uh, pa-after po nung malinis nila ng basura ay truck naman ng bumbero ang darating.
Kami, individual vloggers kami, na gusto namin ipakita sa tao yung panahon, ang panahon ngayon. Ano, nakatayo ka na?
Oo, okay na ako.
Tuloy-tuloy mo lang kasi yung gamot mo na yan.
Oo.
Para maging flatten yung one, yung bukol. Kasi kung pinabayaan mo yan, lalaki.
Oo. Asa na si Pads? Ayun.
Ayun, oh.
Kaya mabilis sila. Kasi sa gabi, may guhit na dilaw yan. Hindi pwede yung vendor na sa gitna.
Mm. Ah.
Tao lang yun.
Tao lang talaga pwedeng dumaan.
Oo, binabantayan ng mga pulis.
Oo.
Babae. Sabi nga ng babaeng pulis, sabi niya niya na pinababantayan yung mga vendor. Sabi ko nga hindi lang dapat vendor, yung mga mandurukot. <laughs>
<laughs> Ah.
Tama nga na ito. Yung sa dulo, yung mga iiwanan na, nililinis na ng mga vendor, yung mga
Oo.
binaba na nila ng mga sabon.